Opisyal nang naipasa sa lokal na pamahalaan ng Tacurong ang dalawang land titles mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 12 sa pamamagitan ng CENRO Tacurong sa isinagawang ceremonial turnover. Ang mga titulo ay sumasaklaw sa mahigit 3 hectares para sa city government site at mahigit 2 hectares para sa Tacurong City Public Market. Ayon sa DENR, ang pamamahaging ito ay mahalagang hakbang upang mapatatag ang legal na pagmamay-ari ng lokal na pamahalaan sa kanilang mga lupang ginagamit sa serbisyo publiko. Dahil dito, mas mapapadali na ang pagpaplano ng mga imprastruktura, paglikom ng buwis at pagpapalawak ng mga serbisyo sa lungsod. Binigyang diin ng DENR na layunin ng RA 10023 na gawing mas sistematiko ang pagbibigay ng land titles sa mga pampublikong lupain. Bukod sa pagpapatatag ng pagmamay-ari, makakatulong ito upang maiwasan ang land disputes, mapangalagaan ang kalikasan sa pamamagitan ng maayos na land use, at matiyak na ang mga proyekto ng LGU ay akma sa kanilang long-term development plans. Grace Toreta, NDBC Bida Balita.